kawawa. Gusto mo pumayat. Papayat pa ba ito? Parang six months buntis. Hindi ganun. Dapat magpupusap up ka. Oh! Uh. <laughs> Tamad magpusap. up. Oh! <laughs> asawa ko, grabe. <laughs> si Bin, si Bin, months <laughs> old. <Masoldala. laughs> Dapat kasi lagi exercise ka. May maya, maya ka patulog. Sos, ginoko. May high blood ka pa naman. Gamitin mo yung ano doon, no? Yung ganun-ganun sa paa. Maganda yun, ni eh. Tawawa. Balik alindog. <laughs> Yan. Kain pa more. Yeah. <laughs> Para maya-maya kain. Huwag <laughs> ka gurot na gurot. balik alindog siya guys so oh. kawawa just ko <laughs> <Gawawa. laughs> Alam mo, mga nganak lang. Ano ba to? Ay, gusto sa ano. YouTube. <coughs> Dapat nagpo-post up ka, hindi yung gano'ng ganun lang. <coughs> nah. Grabe, boss up ba? Puss up on the mud. You are the one. You are the one. You are. Season. Oh, pagod na. Ay, ginuko. No, Hala. Pagod na. Hala. Tulog na naman. Ganun-ganun lang.